Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tunay na rason bakit inaayawan nga daw po ng mga teams si Zach LaVine. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang aprobado nga daw po kay LeBron James ang bagong Big three ng Los Angeles Lakers. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, matagal na nga po na ipinamimigay ng Chicago Bulls sa ibang mga teams ang kanilang superstar na si Zach LaVine. Ngunit makalipas nga pong halos dalawang buwan sa trade market ay wala pa rin nga po silang nahanap na trade partner na kukuha dito. Kaya paunti-unti na nga pong nawawala ng pag-asa ang kanilang kupunan at ang kanilang mga fans na maitrade pa nga po nila si LaVine ngayong offseason. Halos lahat na rin naman nga po ng mga team sa N B A ay tinatanggihan ang mga inaalok nilang trade package. Pero para nga po sa inyong kaalaman, meron na rin naman ngang legit na rason bakit inaayawan si Zach LaVine ng mga kupunan. Ayon nga po sa sinabi ng isang analyst, ito nga po ay dahil sa bagong inilabas na C B A rules ng N B A. Bali dito nga po mga katrops ay binaba ng liga ang cap space ng bawat kupunan upang maiwasan ang pagkakaroon at pagkakabuong muli ng bagong super team. At dahil nga po sa napakalaking kontrata na hawak ngayon ni Zach LaVine ay hindi na nga po nakapagtataka ba't wala sa kanyang kumuhang team. Gayong kung kukunin man nga po nila ito ay sisirain nga po nila ng husto ang kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang aprobado nga daw po kay LeBron James ang bagong Big three ng Los Angeles Lakers. Napakadali nga po mga katrops na nagtrending ang pangalan ni Stephen Curry sa social media matapos nga po nitong tanggalin sa bio ng kanyang social media account ang nakasulat na Guard for the Warriors at palitan ito ng Olympic gold medalist. Sinundan na rin naman nga po niya ito ng pag-post ng litrato nilang tatlo nila Kevin Durant at LeBron James kung saan tinag pa nga po niya dito sa L B J, sabay sabi na same team winning team. May ilang mga fans na rin naman nga po ang nagsabi na ganitong ganito rin naman nga po ang ginawa noon ni Klay Thompson bago siya umalis sa Golden State Warriors at lumipat sa Dallas Mavericks. Kaya dahil nga po dyan ay mas lumaki na nga po talaga ang tsansa na magkasama sina Stephen Curry at LeBron James sa Los Angeles Lakers sa mga susunod na taon. Ayon pa nga po sa lumabas na balita, maging mismong si L B J nga po ay aprobado na rin naman sa ideya na magsasama silang muli ni Stephen Curry sa isang team sa N B A. Gayong matagal na nga po niya itong pangarap na mangyari at posible nga po na magawa nila iyan sa darating na taong twenty twenty-six kapag nagtapos na pareho ang kanilang mga kontrata sa Golden State Warriors at Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.